Handa na magpasiklab at kalampagin ang boxing world ng ating dalawang magigiting na Pinoy boxers. Yan ay ngayong Mayo, magbabalik ang dating Unified Super Bantamweight Champion at two-Division World Champion, ang Maranding Nightmare na tubong Lanao del Norte. Ang nag-iisang nagbigay ng matinding laban kontra sa Japanese Monster at pound for pound star na Unified World Champion ng Super Bantamweight na si Naoya Inoue. Nabigo man, eh napahanga naman ni Tapales at nakuha ang atensyon ng mga ilang boxing experts sa mundo.
Tapales came to fight, didn't he? He he didn't come to just show up to try and make a payday, right?
Yes. Told everybody that. Yeah.
He Tapales came to fight and made it as good a fight as he can make it, created more excitement. Mm. Win, even though, as we said, Tapales had a few good moments.
Kaya sa kanyang in-ring comeback kontra sa mapanganib na Thai fighter na si Nattapong Jankaew ay nakataya ang W B C Asia Continental Championship ng Super Bantamweight. At para makabalik sa kanyang trono ay kailangan magwagi sa impresibong pamamaraan ni Marlon Tapales ngayong Mayo ay ten sa Maynila. Ayon kay Marlon Tapales, matapos makaharap si Naoya Inoue ay marami nadagdag sa kanyang kaalaman at sisikapin ni Marlon na maging world champion muli. Naging mabigat ang boxing resume ni Marlon Tapales matapos masungkit ang W B A at I B F Super Bantamweight titles nang matalo niya si Murodjon Akhmadaliev noong nakaraang taon.
And the new W B A and I B F Super Bantamweight Marlon the Nightmare Tapales.
He did it! He did it! A dream has come true for the Nightmare.
At nakuha naman nito ang biggest payday sa kanyang karera nang lumaban para sa undisputed championship kontra kay Naoya Inoue. Kaya ang tanong ng mga fight fans, kaya ba mag-undisputed ni Marlon Tapales sa Super Bantamweight ngayon? Kasalukuyang number three sa W B C si Marlon Tapales, number five naman sa I B F, at number seven sa W B A. Kaya hindi malabo na lumaban muli ito sa isang World Championship fight. At may usap-usapang aakyat na rin si Naoya Inoue sa featherweight division sa hinaharap. Kaya kung magkataon, malaki ang tsansa ni Marlon Tapales na maging kauna-unahang undisputed king ng Pilipinas. At ang The Nightmare na si Marlon Tapales ay makakasama ang kasalukuyang number one contender sa W B O Bantamweight title ni Jason Maloney. Ito ay walang iba na si Reymart Gaballo na magiging co-main event sa May ten na gaganapin sa Midas Hotel sa Maynila. Makakaharap nito ang Mexican warrior na si Kenbun Torres. Magugunitang naging impresibo ang naging laban ni Gaballo nitong nakaraan at nakapagtala din ng mabilis na T K O win sa loob lamang ng isang round.
Kaya naman sa kapanapanabik na laban na gaganapin ngayong Mayo ay ito na kaya ang pagkakataong manumbalik ang sigla ng Philippine boxing. At ito na rin kaya ang simula para sa ating kababayan na si Marlon Tapales na isa-isahin ang mga world champion sa Super Bantamweight Division. Kaya naman samahan niyo akong balikan ang mga impresibong knockout wins ni na Reymart Gaballo at Marlon Tapales.
When he sees
Courtesy of Gaballo. This flurry with his opponent on the ropes comes in and lands that straight for the first knockdown of this matchup.
Down north of Philippines, here is Marlon, the Meandering Nightmare Tapales. Referee in charge of the action.
A mí también me dijo, ay, voy a, a, a
Come on, tamales.
Yeah. Yeah.
A la verga.
Hey, you look all happy and shit.
I'll, I'll, I'll go up there and
Habían otros, pero
Sí, se llama Tapales.
¿Tapales?
Ah, pero se llama, se escucha como tamales.
¡Vamos, Tapales! ¡Vamos, Tapales!
Oh, tío, tío, yo pensé que le decía tamal porque se parece al lío.
Tapales, Tapales. Come on, Tapales. Échale cabronazo, Tapales. Come on, Tapales.
I'll give it back to you. Huh? I said that we have no tickets, but we're waiting on Marcus. And then I texted her, I texted her. You want to see my text?
Get some rounds. Hey, get some rounds.
You
Doing good, Marlon.
Yo también le voy a Chinito. Come on, Tapales.
Let's go.
Body, body. Body, Tapales, body. Come on. Body, body. Open, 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 Tapales. Body, Tapales, body.
Hunt, Daniel, hunt.
So, ah, susunod na laban, ano yung ah, pwede mong ah, gusto matupad sa world champion? Naulit mo na mainit yung, yung ano, yung, yung panahon dito sa Amerika.
<laughs>
Kaya mo pina, like, kaya dal, kaya, kaya mo pinadali yung laban. Yung second, second round lang.
Oo.
Pero pag yung lumalaban dito, yung huling lumaban ka, naalala ko, malamig yun.
Oo, mabaliktad na naman.
Yung sa first round, yung hapon, di ba, natumbagan? O, ngayon, na mainit ang paki- na pakiramdam mo, minadali mo rin. Ano? <laughs>
Get the phone. Ah, wait. Ano? Yeah. Please, uh, uh, not phone. Shout out sa imong blue viewers ka.
Woo! Shout out sa lahat ng viewers natin dyan. <laughs> Salamat sa mga suporta natin, mga mga boxing fans dyan sa Pilipinas.
Third round knockout. Oh.